Number four. Ito yung number four. Ito yung hose. Papunta doon sa mga tanker trucks na kinakargahan ng molasses. Number four. Yan. Malaki ng bawas ng number four. Yan. So, good morning. Magpapa-standby engine na tayo. Paandarin na natin yung ating mga engine para sa ating pag-aatraka. No? So, mga ilang araw ding naka-standby dito sa anchorage ng Balayan, Batangas. At ngayon, aatraka na tayo. Didikit tayo ng pier para madidiskarga na yung ating kargang molasses mula sa Bais Negros. So, antay tayo na uusok yung ating chimney. Busy na yung mga engineers sa pagpapaandar ng kanilang mga engine. Parang uulan pa yata habang nagmamaniobrada tayo ah. Basa yung tropa.
Kap.
Go ahead, go ahead.
Eh, yung nakikita mo yung tangkero sa kabilang sa loob, eh, doon natin itatapat yung ano, yung ating uh, pupo ng barge.
Ah, ibig sabihin kabilaan tayo, tapat talaga sa tanker.
Oo, para hindi magsikip yung mga truck ba, yung truck.
Ah, basta yung ano, nakapwesto na ako, yung nakapwesto na ako. Ay, nag-unload. Sa kabila pala yan, kanila pala yan. Basta eh, may chip natin dyan sa may mga tao.
Okay, okay, okay.
Yung rampa, ano, lawit dito sa Balayan o tamang-tama lang?
Ay, may, may i-overlaps natin sa pier.
I-overlap natin, overlap natin yung, yung rampa.
Ba, i-overlap natin sa dulo ng pier nila.
Kailangan nating bumaligtad dahil yung kanan na bahagi ng barge yung ating ididikit. Dahil yung kanan, kumpleto pa sa depensa, yung mga gulong para sa pier. So ayan, ah, inabutan na tayo ng ulan. Yung mga tropa natin, kanya-kanyang silong, kanya-kanyang suot-suot kung saan-saan, no? Tayo naman, ah, dahan-dahan yung ating maniobrada. Distansya lang tayo sa pier kasi yung hangin padikit sa pier. Kaya uh, nilakihan natin yung ating uh, precautionary measure para hindi lagabag sa pier, no? Slowly but surely itong gagawin natin dahil kita nyo naman yung pier na didikitan natin, walang kagalos-galos. Ayan. Makinis. Kusang didikit ito kasi yung agos at saka yung hangin is padikit talaga ng pier. So kontrolin lang natin na yung mga depensa itatama sa depensa rin ng pier. Pitik-pitik atras abante lang tayo. Hayaan na natin yung hangin ang tutulong sa pagpadikit ng ating barge. Pagkatapos ng mga ilang sandali, ayan, nakadikit na rin tayo. Ayan, nakakunik na rin ang hose ang ating mga tropa. Oh, ayan, di ba? Kung medyo tumagal-tagal ng kaunti, aabutan tayo ng lakas, no, ng hangin at saka ng alon. Lumakas man siya, nag-uumpisa na tayo ng diskarga. Ayan. Molasses from Bais City, Negros. Ayan, tuloy-tuloy yung pagdating ng mga tanker na magluluding ng molasses at tayo naman nag-a-unloading. Nag-a-unloading tayo ng molasses at yung mga tanker truck naman ay naglo-loading. So dadalhin nila yan doon sa Lian, Batangas. Roving tayo, roving, roving. Ito, tuloy-tuloy yung unloading namin ng molasses. Yan. Galing ito ng Bais City, Negros. Yan. Sa Lucaport, Tanjay. Yan. Molasses, ang lapot. Di kaya ng molasses sa foreign vessel na medyo malabnaw. Pero ito, purong-puro. Parang pulot. Hmm. Yan. So, ayan, binuksan na namin yung mga hats para Di masyadong malakas ang amoy. Para yung fumes is spring makakalabas. Oh, ito. Nagbabawas din, nagbabawas. So, ang binabawasan is cargo hold number one at saka number two ito. Itong number three. Ah, number three, nagbabawas din. Purong-purong bula. Hmm. Yan. Number four. Ito yung number four. Ito yung hose. Papunta doon sa mga tanker trucks na kinakargahan ng molasses. Number four. Yan, malaki ng bawas ng number four. Yan. Tawid tayo. Ah, madulas yung kuhan. Deck. Yan, dahan-dahan. Ito yung number five. Yan, number five. Walang bawas. Kasi counter ito, counterweight. Para hindi tumuwad yung barge. Kasi yung ating pump suction ay nasa bandang likuran. Kaya kailangan nakababa ito lagi. Punta tayo doon sa pump ngayon. Sa engine pump.